Totoo ba talaga na tricycle driver lang yun?
Oo.
Ah, totoo pala talaga na tricycle driver lang tapos truck driver dito.
Ay, mata- matagal nag-tricycle driver yun sa Pilipinas.
Anong trabaho mo sa Pilipinas?
Bukid.
Hindi nga.
Oo. Bukid.
Anong bukid?
Bukid, nagsasaka.
Ah, posible.
Hey, tanungin mo sa kapatid ko. Ang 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 gamit namin noon, kariton lang tsaka kalabaw sa bukid.
Tapos, pagdat... Oh?
<laughs>
Pinoy Trucker.
Slow me down, but they can't make me stop. I keep on trucking. Keep on trucking. Yeah, I keep on trucking.
Okay, nandito ako ngayon sa Grand Forks sa North Dakota. Dumating ako dito Saturday pa ng hapon. Dito ako nagpalipas ng gabi and sa umaga ng Sunday, nag-pre-trip ako, but yun, may nakita ako na yung airbag ko ay ano, uh, may butas, lakas ng singaw, hindi siya safe. Uy, sino to? Si Rilan? Parang kilala ko to ah.
Niloloko ka ni paring Ryan, sabi niya, ginagahasa mo daw yung sarili mo.
Bakit?
Eh,
Kamusta?
sabi niya,
Si Archie nga pala, oh. Ito yung truck niya. Sarili niyang truck. Ano, kamusta?
kumusta, kumusta mga subscriber ni Idol Marco?
Hindi, nandyan si Ryan?
Andyan, nami-make up sa ano, sa Virginia, West Virginia.
Nandyan? Ah, saan? Ay, Virginia yun eh. Saan ka galing? Kaya pala tumatawag sa akin.
Andyan lang, dyan lang sa ano, sa Minnesota lang.
Kaya pala tumawag sa akin. Sabi ko may miss call si Ryan ah.
Uh, sabi niya, sabi nga niya, daanan, daanan mo naman yung isa dyan, baka naman, pan, sabi niya, nalulungkot na.
Nandun yung truck ko? <laughs> Gagawin na daw.
<laughs>
Nandyan yung truck ko, dinala ko.
uh, ano nangyari?
May tagas yung airbag.
Sa trailer.
Trailer, laki ng butas. So, pag tumatakbo ka, maririnig mo to. Shhh! Tapos lumalabas yung A B S niya eh.
Buti hindi ka na ano sa D O T, ano?
Buti nga eh.
<laughs> out, out, out of service sana.
Kaya hindi na ako tumakbo. Out of service yun, sigurado.
<laughs> Sigurado.
Tapos yung gulong niya, kasi nga lakas ng singaw, hindi mag-push doon sa brake para bumuka.
Hmm, ah, yung sa, yung kanya, push rod.
Ah, oo, push rod, ayaw.
Uh, so, kapit, kapit yung preno.
Kaya, oh, kapit na kapit kasi lakas ng singaw eh. Kaya dandahan ko siyang, ano ko dyan, no? Kinal, kinaladkad ko siya eh. Papunta doon, no?
<laughs> Kinalakad.
Ito nga pala, ito yung utol ng ano, kung napansin niyo to si Robin, yung nagkita kami sa British Columbia na tricycle driver yung title nun, na truck driver ito na.
British Columbia ka ba kayo nagkita? Sa ano, Medicine Hat yata eh.
Oo, sa Golden. Oh, hindi, nung na-interview ko na siya, Golden.
Ah, sa Golden, no? Sa Husky, oh.
Tapos nung umaatras ako doon sa Medicine Hat, lumapit si Robin.
Hmm. Hmm.
Tapos ito yung utol niya, mga taga Ozamiz. Si mga Bakit Isabela?
Hindi, taga Isabela ako. Sa Isabela naman kami.
Ay, Isabela kasi. Si Ru- eh, Ruiz pala, asawa niya, taga Ozamiz.
Ah, Ozamiz, oh.
Ayun, mali.
<laughs> Ah, Ilocano.
Mga Ilocano pala kayo, no? Ilocano pala to, Isabela. Si Ruiz pala, magaling lang siyang magbisaya kasi yung asawa niya, taga Ozamiz, kina dating Mayor Parojinog.
Mm. Taga Ozamiz.
Kaya yun. So ito yung utol niya. Totoo ba talaga na tricycle driver lang yun?
Oo.
Ah, totoo pala talaga na tricycle driver lang tapos truck driver dito.
Ay, mata- matagal nag-tricycle driver yun sa Pilipinas.
Wala, wala talagang experience ano, sa trucking.
Dito lang naman kami nagkaroon ng experience.
Ah, dito ka na rin natuto mag ano.
Oo.
Anong trabaho mo sa Pilipinas?
Bukid.
Hindi nga.
Oo. Bukid.
Anong bukid?
Bukid, nagsasaka.
Ah, posible.
Ay, tanungin mo sa kapatid ko. Ang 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 gamit namin noon, kariton lang tsaka kalabaw sa bukid.
Tapos, pagdat... Oh?
<laughs> Dito lang, dito, sa totoo lang, dito lang kami natutong nag-trucking.
Totoo talaga? Dito lang?
Hmm?
Wala kang experience sa Pilipinas? Ah, Saudi, wala. Oh.
Na nag nag-Taiwan kami nung kapatid ko, si yan si Mang Ruben.
Si Royce. Ah, si Ruben.
Oo, pero ang factory ang trabaho namin.
Oh.
Wala sa trucking.
Bakit, bakit niyo naisip na ano, mag-trucking pagdating dito sa Pilipinas? Ah, sa Pilipinas, sa Canada. Bakit nag-trucking? Ah, pa,
Eh, <laughs> gawa gawa nung layoff.
ah, naliop kayo sa trabaho. Dito sa Canada na.
Hmm. Da, ma machinist ako dati.
Tapos, ay, yun pala.
C N C.
Yung palang tawag, sabi ni Ryan, na ano ka, yung license machinist ka.
Ah, C N C.
Tapos, yun nga sinasabi na pinapabalik ka. Ah, okay. So, ma maano pala to, skilled pala to. Magandang ano nito, pero oras nito pag mga machinist.
Kaso nung nung nakakuha na ako ng mga credentials ko sa ano sa Red River, saka naman ako na layoff. <laughs>
Ayun lang. Pero ngayon parang okay na yata, no?
Oo.
Makabalik na.
Eh, sa tagal-tagal ng ano, ng siyempre pagka nagtatrabaho ka, pagka nawalan ka ng trabaho sa isang linggo lang, naiinip ka na, di ba? Mga kaibigan din tayo na nakilala ko sila Mulong, kilala mo sila Mulong,
Ah, yung ano, yung ah, biyenan ni ano?
<clears throat> Elger.
Ni Elger.
Silang nag-encourage sa akin na mag-trucking.
Pero di, yung mga truck driver talaga yun sa labas. Sa Pilipinas pa.
Hmm, Pilipinas pa lang, truck driver na. Oo.
Ah, okay.
Galing din Saudi yung mga yun eh.
Ah, galing Saudi din. Pati yung si Elger dito na rin nag-trucking, di ba?
Ah, dito rin dito rin natutong mag-trucking.
Ah, dito na rin nag-trucking. Kaya nga, maraming ano, maraming maraming dito na natuto mag-trucking yung basta makapasok lang kayo ng Canada, tapos gusto niyo mag-truck driver, P R na kayo, or kahit hindi P R, gusto niyo may pera kayo pambayad sa inyong lisensya, pwede kayo mag-trucking dito. May kamahalan nga lang.
Hmm.
Pero kung medyo makahanap kayo ng maganda-ganda nga na trabaho na hindi na kayo lalayo sa inyong pamilya, doon na lang kayo. Pero,
Oo, lahat naman tayo may ano, eh, may may kumbaga may kanya-kanyang dahilan tayo, eh.
mm,
Ah, ang pagta-trucking naman hindi mo naman para sa lahat. Hindi porket gusto mo, eh, okey ka na.
yeah, yeah. Kasi may mga minsan ang iba na ano, na tawag doon, ah, parang gaya-gaya lang na parang pagdating na sa realidad na buhay sa trucking, ay hindi ko pala, hindi pala ako pwede dito.
Ah, yun, yun, yun.
Di ba? So kung merong chance na makakuha kayo ng trabaho na malapit sa inyo, na okay ang sweldo at every weekend ay nakakauwi ka din, <laughs> wag na kayo mag-trucking. Hindi naman sa dinidiscourage ko, pero yun nga, pag makahanap kayo ng medyo maganda-gandang trabaho.
Oo.
Kasi hindi to biro na, ano, na trabaho. As in, hindi to siya biro.
Oo.
Na makikita nyo, gala-gala lang. Hindi, ah, ang dami mong ano.
Talagang ano, pa ang pagta-trucking naman ano, dapat nasa puso mo, nasa ano mo.
Mm, makikita mo to. Ito, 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 nakasulat to. <laughs> Yan, kailangan memorize mo yan. twelve thousand, thirty-four thousand. Hindi yung pagka-load ng truck mo, takbo ka na agad. May mga legal weight na sinusunod. At hindi lang yung mga legal weight, ito mga rules, mga batas dito sa Amerika, sa Canada, yung weather pa.
Oo. Hmm.
So, i-, i-, hindi sa dinidiscourage ko kayo, pero pag-isipan yung mabuti kung mag-shift kayo ng inyong career sa trabaho. Kagaya nito si ano, si ito buti nga eh, bumili ng sariling truck, malaki ang pera nito. Pati si Royce, yung utol niya. Pati yung nasa linya ngayon, si Ryan, makikita nyo sa, sa Facebook page ko, yung video na pinuntahan ko siya, pinakita ko yung loob ng truck niya, na kinalat niya lahat.
<laughs> Kinalat kinalat ba niya lahat?
Inalikot niya, binubuksan niya lahat eh.
<laughs>
Yung ginawa doon, sa, naglagay ng fog light doon sa harap.
Hmm. <laughs> Mapapanood ni map
Lokohan, wala ka naman nakakita.
Oo.
mapapanood ni misis niya yan.
<laughs> Ay, cut ko na pala. Ito yung ano niya, oh.
<laughs>
Drive, neutral, reverse. So dito kasi sa, sa U S, halos sa mga lumalabas ngayon na truck ay puro automatic na. Merong nabibili na ano, di ba? Yung mga stick manual.
Mm, standard.
Ah, mas mahal ba 'yon? Mas mahal? Kaysa,
Halos halos pale halos
Mas mura.
ah, mas mura siya?
halos parehas lang naman.
Yung mga classic, yung mga classic na ano, mas.
Ay, yung classic mahal talaga.
Yeah. So magtatanong kayo kung alin na mas maganda na, no? Siyempre mas maganda yung automatic. Parang cellphone, gumagamit ka na ng Samsung ngayon, nakakapanood ka ng YouTube.
Hmm.
Subukan mo ngang manood ng YouTube sa Nokia thirty-two ten, di ba? Mga luma na yon eh.
<laughs>
So, wa-, ganun ba? Nag-upgrade ang mga truck para sa mga driver na to make their life more easier.
Ah. Ah, convenient na rin, convenient.
Lalo, yeah, lalo sa traffic, wala ka nang isiping clutch-clutch. Pag winter time, aakyat ka sa bundok, wala ka nang isiping mag-change gear ka doon ng clutch-clutch ka pa doon. Hindi na. So, mara-, alam ko marami nagtatanong sa inyo.
Kita mo ngayon.
Ano?
Kita mo nga sa picturean mo, naka four pa, sa cellphone.
Oh, yun, yung nagde-D four pa, yung mga Indiano, naka-cruise control pa, nakataas ang paa. So, mga truck dito halos mga ganito na, automatic na halos lahat. Kailan na Winnipeg?
Ah, pabalik na.
Yeah, baka may gusto kang i-shoutout.
Eh, eh, uh, uh, shout out sa lahat ng mga truckers na Pilipino.
Yeah.
Si Paring Ryan, si Paring Seth, si mga taga Cisco Boys.
Yung set ba, yung may motor?
Oh, yun, yun, yun.
Ay, yung may...
O may motor.
Kawasaki.
Oh, yung pala, yeah, shoutout sa'yo.
Ah.
Nakita ko na yan sa Facebook yun.
Wala nang, wala, wala nang ginawa kundi mamasada ng tricycle sa
Ah. Oo.
Wala na, wala na.
Winnipeg.
Wala nang ginawa kamo kung di bumili ng mga bagong sasakyan. <laughs>
Sarili ba truck niya?
Ah, wala nang ginawa kundi bumili.
Ah, yung maganda. Pare, thank you so much ha. Ingat sa biyahe.
Ingat, ingat din.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Ingat, ingat, pre.
Okay, okay, sige.
Kumusta na lang kita sa Winnipeg?
Ako ngayon, nandito nga ako ngayon sa North um, Dakota sa Grand Forks dahil nga nung the last kahapon, Sunday, habang nagpe-pre-trip ako, napapansin ko lang na mababa yung airbag ko. Then, kinargahan ko ng hangin, release ang parking brake ng trailer. Then, and find out ko na meron siyang butas doon sa airbag. So, hindi na ako tumakbo para hindi na ako maka, mas lalo pang mag-damage or malaki yung damage doon sa sasakyan. And Sunday, dahil walang, walang bukas na itong shop na kung saan malapit lang din ako nakaparada, sarado sila pag weekend. So naghintay na ako dito ng, ng up to Monday. So nandito ako ngayon sa kanila. So yun, after nito diretso ako ng Wisconsin. Then uh, I don't know what's the plan. Baka bukas pa ito ma-unload or yeah, baka bukas pa. And gusto ko lang i-shout out si, shout out muna tayo saglit ha. Uh, si Jeremy Chin, paano nyo malalaman kung magkano or ilan na lang yung gas ninyo sa mga truck? Sana may sagot. Napakadaling tanong, napakadaling sagutin yan. Paano mo malalaman kung ilan pala, ilan na lang yung natira naming gas sa aming mga truck? Meron kaming gauges, no? Yung, yung gauges sa aming mga tangke, gumagana siya. Okay? So makikita mo kung nasaan na yung gauge mo, nasaan na yung tank mo. Minsan nasa kalahati na. So paano namin malalaman kung magkano yung kakarga namin? Napakadali nun. Basta every time na mag-call for a night ka, nasa gas station ka, mag-refill ka, i-full tank mo lagi yung tangke mo sa truck. Huwag kang magtitipid dahil dito, more on fuel cards kami. Lahat fuel cards ang ginagamit namin sa company. Yung mga owner-operator, sarili nilang truck yan. So halos mga owner-operator dito, papasok sa malaking kumpanya, hatak mo yung trailer nila, then binibigyan pa rin sila ng mga fuel cards ng company para gamitin nila. Kasi kung sarili mong bulsa ay gagamitin yun, unless kung meron kang credit card na napakalaki para sa fuel mo, no? So yung sa fuel, uh, sa owner-operator, meron sila fuel cards, pero yan, dinididak din sa kanilang kinikita. So dito, pag company driver ka, wag kang magtipid ng yung diesel. Lagay ka ng lagay kung kailangan. And Si John Carlo de la Rosa from Abucay, Bataan. Si Bobby Cantonao from Iligan City, Mindanao. Si Oscar Badiles from Negros Occidental. Pilar Camotes, Pilar Camotes Fishing. And si Elino de la Cruz, Mamang Chuper Official from Mal- Malinao, Aklan, Pilipinas. Si Delicious Food. So, masarap siguro magluto ito. Ito siguro yung vlog niya. And shout out sa kay J C Lopez Biñan, Laguna. Hindi daw siya driver pero sarap daw panoorin sa pakiramdam yung narating dahil doon sa video. Thank you so much ha. Delicious. Uh, Cesario Junior Gina and Joseph Gerald from Zamboanga del Norte. Richard Hongko from Isang Mining Pilsaga. Lawrence Joy, birthday niya nung September twelve. Happy birthday sa'yo, seventeen years old na itong batang ito. And si Ron, the first horseman of Pinoy trucking bloggers in North America, Pinoy Trucker, Pinoy Maniho, Lakay, Pinoy Trucker, Kabayan Trucker. Keep safe and keep on trucking. Thank you so much, uh, Ron Onsarika. And si Federico Estepona, ito mga rider ng mga motor sa club ninyo na one fifty I Tem North N C R Yamaha M X I. Ingat kayo palagi sa inyong rides. Arbel Imperial, si J. Ralph Kagalpin, at saka shout out sa kanyang wife, hindi man nakasulat ito, from Alabel, Sarangani Province. Junel Palumata from Aklan, Boracay. Si R J Bildad, twenty-one years old pa lang siya. Okay. So yun. Um, meron nga pala akong ano, meron akong, sa mga hindi pa nakakaalam, yung mga nilalagay ko dyan sa screen ninyo, yung tawag doon, Pinoy Trucker, F B, The Trucker. Kasi yung page ko dati na Pinoy Trucker na demonetize siya or na-block siya, nagkaroon siya ng problema. So yung aking Pinoy Trucker na F B page, i-follow ninyo kasi yung ibang aking mga videos na hindi nakasama doon sa episode, doon ko siya nilalagay. May mga kunting clip ako, doon ko siya nilalagay sa The Trucker. Nandyan sa screen niyo yung The Trucker na page. And sa mga gustong isali yung kanilang videos like, uh, ten seconds, fifteen seconds na mga videos, uh, gumawa kayo ng videos nyo, kasi kahit kasama yung family ninyo, yung anak ninyo, isend nyo sa akin sa Facebook page na yan na The Trucker, at ilalagay ko kayo doon sa pinakauna na bago yung aking introduction ng Pinoy Trucker. Ilalagay ko doon, kagaya ng mga ginagawa ko doon sa mga bata na nagpapadala, binidyo ng kanilang parents or nanonood ng Pinoy Trucker. Ipadala nyo sa akin kasi gusto kong isali ko rin kayo sa aking mga videos. Okay? So yung isend nyo sa akin sa The Trucker, sa Facebook page ko. And yung aking uh, Instagram uh, uh, page, uh, Instagram ay Pinoy Trucker twenty-one. At meron na rin akong uh, TikTok, pero hindi ako sumasayaw dun sa TikTok dahil matigas ang katawan ko. Nasubukan ko na sumayaw before sa tahong ni Carla, pero talagang nakakadiri talaga, talagang matigas yung aking katawan. So ang aking uh, TikTok ay Pinoy Trucker. Makikita ninyo doon sa aking page na The Trucker sa, sa Facebook. Yeah. Sa mga gusto lang, gusto nyo isali, kahit yung mga anak ninyo or kahit isang grupo kayo o yung mga riders kayo ng motor, isend nyo sa aking videos nyo, then makakasama kayo sa aking videos. And salamat nga pala sa mga nag-advance sa congratulations sa congratulations sa aking hundred K. Matagal ba yan? Huwag niyong isipin yan. Importante, nag-i-enjoy lang tayo sa ating trabaho. So dito ko na rin tatapusin yung aking uh, vlog. And huwag niyong kalimutan, malapit na yung Ice Road. Huwag niyong i-miss yung episode ng Ice Road kasi maraming or iilan sa mga drivers na mga Pilipino dito sa Q-Line nasasama doon sa Ice Road, doon sa North Territories or sa Yukon ba yan kung saan yan. Kasi hindi ko pa siya nasubukan. Yun ang gusto kong kunin, yung, yung Ice Road na yan sa parting Yukon Northwest kasi natapos ko na tong uh, Manitoba at saka yung uh, tawag doon, uh, Ontario. And pag-usapan na rin natin yung uh, about dun sa video ng The Ice Road. Yeah, yung The Ice Road, um, directed yun, scripted. So yung shooting nila sa Winnipeg kinuha yon, yung Winnipeg Lake na malapit lang sa Winnipeg yan, sa Gimli, mga one hour from Winnipeg. So yung parang first na pinakita nila sa Winnipeg Lake yan, which is true, doon talaga sila nag-shoot during winter time. Pero yung sa kalagitnaan na ng shooting nila nung may mga bundok na, kasi sa Winnipeg walang bundok dito sa Winnipeg, wala talagang bundok dito na sobrang malalaki, wala. So yung halos yung last part na ng video or nasa kalagitnaan na ay doon nila sinut yan sa Yukon kasi nandun yung Yukon or Northwest Territory, hindi lang ako sure dahil nandun yung Diamond Mine. So cut, cut by cut yan eh. So shoot sila sa Winnipeg Lake, then kunting drama, then takbo sila ng, ng uh, Yukon or doon nila tinapos dahil hindi naman, wala namang, sabi ko nga, walang bundok dito sa Winnipeg na talagang ganun. Unless sa Manitoba, may mga ilang mga akyatin dyan sa Manitoba, pero yung Diamond Mine kasi doon yan nakabase, doon sa north ng Yukon or Northwest Territory. So yun. Yung mga Ice Road Trucker sa History Channel, more on scripted yun. Na Lisa Kelly, yun na ba yung mga napanood yun? Scripted yun lahat. So abangan ninyo yung aming Ice Road Trucker, talagang totoong buhay namin doon na magiging buhay namin doon sa North na dalawang buwan, kasi dalawang buwan yun. Tanong, cellphone lang yung ginagamit ko sa editing, wala akong laptop. Cellphone lang, taasan ko lang yung resolution. And dun sa aking drone, um, nililipat ko lang yung memory card, nilalagay ko sa memory card dito sa drone, dito. And then, pagkatapos ng shots, kuha ng konting clips. And then, lipat na naman sa GoPro, then ililipat ko dito sa memory card ng phone. So sa phone ako nag-edit lahat ng aking videos, hindi sa laptop. Mobile ano lang ako, mobile uh, uploader lang ako, hindi ako dun sa napakaraming gadgets. Yeah, mahirap lang ako. But anyway, so dito ko natatapusin. Huwag niyong kalimutan yung Facebook page ko ay The Trucker, uh, Pinoy Trucker twenty-one para sa aking Instagram, and sa mga gustong mag-follow sa akin sa TikTok na Pinoy Trucker. Uh, mga videos ko dun hindi sumasayaw, more on mga trucking lang din siya. So daghan kayong salamat sa inyong tanan. And yeah, ingat kayo sa virus, keep safe and keep on trucking.
Try to slow me down, but they can't make me stop.
Pinoy Trucker.
I keep on trucking. Keep on trucking. Yeah, I keep on trucking.